Gusto ko lang po pala ipakita ito kung paano nila i-trim itong olive tree uh, na nandito sa park. At yan nga po ay uh, nagtitrim sila ngayon. At papakita ko paano po nila ititrim.
तुम्हारा रूप है ना।
May gamit po sila dito na hedge trimmer. Ito po yung sinabi ko noon na long hedge trimmer. Yan po ang gamit nila.
World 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 media.
Ayan. Ngayon gumagamit naman siya ng ano, hedge uh, clipper o yung ta pruning shear, yung parang uh, malaking ano, malaking uh, gunting. Yun po ang ginagamit niya. Ito po ang olive tree. Napakaganda po niya na pang landscape. Tinitrim po siya. Ayan. Para po magka-shape. So ginagawa po siyang uh, parang topiary na rin. Yan po ang isang puno dito na itinatanim dito sa Qatar. At uh, matibay po siya kahit na matinding uh, init o matinding lamig. Ginagawa po siyang uh, topiary. Napakaganda po niya. Yan kung paano po nila tinitrim. Ganyan po siya. Bale, nakalagay lang po siya sa isang parang malaking pots. Ganyan po siya. At yan, napakaganda po niyang tingnan. Ayan. Ganyan lang po siya kung paano nila i-trim. Ayan. Gumagamit siya ngayon ng uh, pruning shear o yung hedge clipper o yung malaking gunting. Ayan. Halos tapos na po siya. Malapit na niyang matapos i-trim. Ayan. Gumagamit din sila ng ladder para maabot po nila yung uh, mga ibang uh, branches para i-trim. Ayan. So, ganyan lang po paano nila i-trim ang uh, olive tree. Isa po ito ngayon sa madalas na ginagamit na uh, puno na pang landscape dito sa Qatar. Olive tree. Yan, galing pa po yan sa ibang bansa. Dinadala dito sa Qatar para dito po itanim. Ayan, napakaganda po niya. Ayan, ma ganyan lang po niya tinitrim. Pagkatapos niyang gamitin itong uh, long head trimmer, ginagamitan din naman niya ng yan, yung scissor para gumanda po ang uh, hugis niya. Ganyan, para lamang po siyang nag-ano, trim.
Ito po yung tapos na niyang i-trim. Ayan, maganda na po niya itsura. Akyat tayo. Pakita natin yung iba. Ayan. Ito po itsura niya pagka na-trim na siya. Ayan. Ito pa pala ang dahon ng olive tree. Sa mga hindi nakakaalam, yan po ang dahon niya. Ayan, olive tree po yan. Pwede po pala siyang gawing topiary. Ayan. Yan, lilipat naman sila sa kabila para i-trim naman yung uh, isa pang uh, ano niya doon. Ito, kailangan pa nilang i-trim yan. Yan, titrim na niya yung nasa taas. Tapos pagkatapos niyan, ay tapos na siyang i-trim lahat. Ayan. Ganyan lang po nila i-trim. Para lang po siyang ano, naglalaro. <laughs> Yan, tinutuloy po niyang i-trim ngayon yung nasa taas. Yan, halos tapos na po siya. Napakaganda na niya. Nagagandahan talaga ako dito sa olive tree na ito. Ginagawa siyang topiary.
ولا اوس همداسې په خپل سر باندې روډ شي، بیا دوی دوه کور نه وته کور یې وو، دوه خوا بیا دوه.
Ayan, konti na lang at matatapos na nga niya talaga. Malapit na siyang matapos. Ganito nga pala itsura ng olive tree na topiary pagka hindi pa siya natitrim. Ayan, hindi pa po ito na-trim. Ganyan po itsura niya. Ayan. Mamaya-maya ititrim din po nila ito. Ayan. Ganyan po itsura niya pag hindi pa siya na-trim. Tingnan din natin yung isa doon. Ito, mayroon ding isa dito. Olive tree din siya na topiary. Pero hindi pa siya na-trim. Ititrim din po nila ito maya-maya. Ayan. Ganyan siya. Mahaba na yung mga dahon niya. Kaya kailangan na siyang itrim para ma-maintain ulit natin yung kanyang uh, shape. Para lalo po siyang gumanda. Ayan. Yun, nandun po sila ngayon yung ano, nagtitrim sila ngayon doon. Papakita ko mamaya pagka natapos na yung pagtitrim nila. Yan, tapos na nga sila sa kanilang pagtitrim at ngayon ay naglilinis na lang sila ng kanilang mga clippings. Ayan, lilinisan na lang din nila yan.
Okay, ayan. Lilinis na sila. Maya-maya, tapos na. Bali, yan na po ang itsura niya. Ayan. At yan nga po, natapos na nilang malinisan ang kanilang mga clippings. At ito na po ang kinalabasan ng kanilang uh, na-trim na olive tree topiary. Bali, yan na po ang naging itsura niya. Ayan. Ikutan po natin para makita po ninyo anong itsura niya. Ayan. Sa mga hindi po pala nakakaalam, ang olive tree ay pwede pong itanim dito sa Qatar. Pwede siyang gawing topiary o pwede rin na itanim lang siya as uh, puno lang. Pero mas maganda pag uh, ganito, ginagawa siyang topiary. So ayan, yung hindi po nakakaalam, ang olive tree pwede po gawing topiary. Okay, yan po, napakaganda ng shape niya. Ayan. Ayan. So, okay, ito na po ang final na itsura niya. At sana ay nagustuhan nyo ang video na to. At may natutunan ulit kayo sa aking video. Ayan po. Okay, salamat sa panonood.